Mabalik ang Family Feud. Kasama ko po si Amaka ng San Sebastian Lady Stags. Nanalo kanina po sila ng one hundred thousand pesos. Pero siyempre, sana ay makakuha sila ng additional one hundred pa para maging two hundred thousand pesos. Bago tayo magsimula, Amaka, meron ka ba mga gustong batiin?
So, pong batiin yung mga employee po ng D S W D N C R cash section po. And binabati ko rin po yung mama ko, Milagros Tan, sa Tayabas po. And Tan family and Yap family and Palomares family po.
Wow! Amaka, alam mo, nanalo na kayo ng one hundred, di ba? Pero may twenty thousand pesos din kayo mamaya para sa charity na napili ninyo. Ano ba yung napili ninyo?
Um, napili po namin ang Saint Rita Orphanage po.
Saint Rita Orphanage. Ayan po, para sa inyo po ang uh, twenty thousand ng ating winning team at uh, sa kasalukuyan, nasa waiting area si Juna sa likod. Hindi tayo narinig. It's time for Fast Money, Amaka. Five questions na kailangan sagutin within twenty seconds. Kung hindi ka sigurado, pass tayo, tapos balikan natin kung may oras pa. Alright?
Okay.
Magsisimula lang naman ng timer patapos ko basahin ang unang tanong. Amaka, harap tayo dito. Give me twenty seconds on the clock, please. On a scale of one to ten, ten ang pinakamataas, gaano mo na-e-enjoy ang mahabang travel by land? Go.
Nine.
City sa Metro Manila na maraming mall.
Makati.
Nakikita ng isang piloto araw-araw.
Ulap.
Hindi ka raw dapat maligo matapos gawin ito.
Mag-workout.
Bukod sa overspeeding, bakit kapipituhan ng traffic enforcer?
Wrong turn.
Let's go, Amaka. On a scale of one to ten, gaano mo na-enjoy ang mahabang travel by land? Sabi mo nine. Sabi ng ating survey ay, pwede. Meron naman yan. City sa Metro Manila, maraming mall. Sabi mo, Makati. Survey said, uy, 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 uy. Nakikita lang isang piloto araw-araw. Siyempre, ulap ang sabi ng survey ay. Wow, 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 wow. Hindi ka raw dapat maligo matapos gawin ito. Sabi mo, workout. Sabi ng survey ay, pwede rin. Bukod sa overspeeding, bakit ka pipituhan ng traffic enforcer? Ano kaya sabi ni survey? Wrong turn. one hundred one, kalahati, ninety-nine to go, Amaka. Very good. Let's welcome back Juna. Let's go, Juna. Juna, bago tayo mag-umpisa, meron ka bang gusto i-shout out?
Ay, shoutout ko po yung mga family ko po sa Bacolod and yung mga batchmate ko po. Hello po!
Yan naman. Pampabuenas, Juna. Ito na, one hundred one points ang nakuha ni Amaka. ninety-nine na lang ang kailangan natin. Kayang-kaya natin ito. Alright? Let's do this. At this point, makikita na po ng audience ang sagot ni Amaka. Give me twenty-five seconds on the clock. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano mo na-enjoy ang mahabang travel by land? Go.
Eight.
City sa Metro Manila na maraming mall.
Manila.
Nakikita ng isang piloto araw-araw.
Ah, Clouds.
Um, pass.
Hindi ka raw dapat maligo matapos gawin ito.
Pass.
Bukod sa overspeeding, bakit ka pipituhan ng traffic enforcer?
Uh, pass.
Whoa! Let's go, Juna! On a scale of one to ten, pero dito muna tayo. Bukod sa overspeeding, bakit ka pipituhan ng traffic enforcer? Hindi na natin nabalikan. Ang top answer dito ay walang helmet or safety gears are beating the red light. Yan. Next, hindi ka raw dapat maligo matapos gawin ito. Hindi rin natin nabalikan. Ang top answer dito ay magpamasahe.
Yeah.
Nakikita ng isang piloto araw-araw, hindi rin natin nabalikan. Ang top answer dito ay ulap na kuha ni Amaka. Now, here we go. City sa Metro Manila na maraming mall, ang sabi mo ay Manila.
Manila.
Ang sabi ng ating survey dyan ay, meron.
Top answer.
Ang top answer ay Makati, nakuha ni Amaka.
Top answer.
And on a scale of one to ten, gaano mo na-enjoy ang mahabang travel? Ang sabi mo ay eight. Ang sabi ng survey ay, yan ang top answer. Pero sayang hindi umabot, but congratulations.
Thank you po. Thank you po.
Congratulations anyway, Lady Stags. Mag-uuwi pa rin po sila ng one hundred thousand pesos plus twenty thousand sa kanilang napiling charity.
Same tree, same tree orphanage.
And of course, Mia at ang buong Lady Chiefs, imbitahan niyo po sila sa paparating na ating season.
So, hi sa mga supporters po ng N C A A Volleyball, ah, lalo na po ngayong season ninety-nine. Uh, iniimbitahan po namin kayong manood live sa G T V, sa YouTube or, or other social media po.
There you go. And of